Alam nyo, ang New Year's resolution ng iba magka-jowa. Ang gusto ko lang, mawala yung sakit ng likod ko. <laughs> Actually, bukod doon, gusto ko parang ano, bumaba pa yung screen time ko from 10 hours. Gawin natin ano, 7, 5, ganun. Ikaw din, magbago ka na. Cellphone ka ng cellphone. Tapos more travel. I am here in Taiwan. Come unpack with me. Sobrang organized ko na kaya ngayon.
Ito yung skincare kit ko. Pag di kasi ako nakaka-skincare, kinabukasan nagbe-breakout ako agad. Mask. Ngayon ko lang nalaman na after mo pala mag-mask, kailangan mag-moisturizer after. Para ma-lock in yung mga essence sa mukha. Ganun. You learn a lot every day. My God, sabi ko sa inyo. Sandamakmak na Salonpas.
Iba't ibang size para sa iba't ibang pain. Nag-blow up yung Salonpas video na ginawa ko last time. So I therefore conclude, lahat tayo in pain. So ito yung Salonpas Medicated Patch, yung large. Sa mga nagre-request ng ano, sing laki daw ng yellow pad, ipaparating natin sa head office yan. Di ba ang head office na to? Hitsamitsu. <laughs> Oh, Hitsamitsu nakalagay. Hitsamitsu. Sobrang sakit ng upper back ko. Paano ko papakita yan? Kaya yung gagamitin ko yung beige patch, yung Salonpas Pain Relief Patch. Pagka middle to stubborn na yung sakit na nararamdaman nyo, huwag nyo ko isali. Huwag nyo. <laughs> Joke lang.
Pag ganyan? O pag ganon?
Hindi pa di, pa-diagonal. <laughs> Ano trip mo? Yan. Sarap sa feeling. Shoes? Dito na ako sa ano ko, organized era. Ah, ganito na ako, oh. Naka-label pa yan. Ben. Yeah, mga damit. Ah! O yung mga gusto ng Salonpas dyan, ha. Bili kayo. Hala! Masarap kasi mag-travel pag sobrang relax lang yung katawan mo talaga.